Bella Padilla, tinawagan si Kim Chiu habang nasa Australia. Kumalap ng ayuda, nasa isang mall ang KimPau. Shopping day after mag-date, himlay malala. Layag na layag, ibinuking si bestie. Ganitong kaibigan ang maglalabas ng mga sikreto niyo, KimPau. Busog na busog kami. Panigurado, kaya nasa shopping area sila. Buong Showtime family, may pasalubong kay Kimmy. Pati ang pamilya niya. Ang tiyaga din talaga ni Paulo. Nai-imagine ko tuloy kung paano niya sinasamahan sa ganyang moments si Kimmy. Parang mag-asawa na nga talaga. Ayon nga sa mga komento, may nakalap akong balita. True yung sinabi ni Bella, kasi yung kaibigan ko nagtatrabaho sa Brisbane. Kung nasaan ang buong team ni Kimmy at si Paulo. Nakita ng dalawang mata niya, holding hands pa sa shopping area at kumain sa isang restaurant. Sana maglabas sila ng ayuda. Sinusulit nila ang araw na magkasama. Happy Monthsary, KimPau. Stay in love. Huwag papaapekto sa mga bashers na puro paninira lang ang alam. Ayon pa sa isang komento, kamusta na kaya ang mga kasama ng KimPau? Nilalanggam na rin kaya sila sa mga nakikita nila ngayon? Sana naman may kaunting pasilip para lahat kinikilig. Share your blessings. Ika nga nila, KimPau lang sa kalang.